Sa mas pinaigting na kampanya ng pulisya kontra terorismo, isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang nagbalik loob sa pamahalaan ng Barangay Poblacion, Pambuan, Northern Samar. Patrolwoman Cristel Palafox, ibalita mo.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company sa Barangay 8 Poblacion, Pambujan, Northern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang 19th Infantry Battalion, Philippine Army at 803rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8. Isinuko rin ang nasabing surrenderee ang isang basic assault rifle, M16 Elisco, isang magazine at 19 na bala. Ang dating miyembro ng CTG ay nasa kustodiya na ng 2nd Northern Samar PMFC para sa dokumentasyon at facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Patuloy naman ang panawagan ng pambansang pulisya sa iba pang mga miyembro ng CTGs na iwaksi na ang maling ideolohiya at magbalik loob sa ating pamahalaan upang makasama ang pamilya, mamuhay ng payapa at patuloy na sumuporta sa ating gobyerno.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.